What if sabihin ko sa'yo, Juliet ka sa gabi, sa umaga ikaw si Julio.
What if kalbuhin kita?
Albo, albo, albo! Amo, tanda mo na oh, 57 years old ka na ah.
Yon! Round 2! Matilda versus Juliet! Mag-ingay! Okay, wag na natin patagalin to. Walang nanalo nung nakaraan kasi nag-away sila. Pero this time, mas pinahigpit ng komite ang pag-iingat at seguridad na walang mag-aaway dito sa battle natin na to. At ngayon, ang mga galit nyo, ilabas nyo sa battle. Round 1 para kay Matilda!
What if hanggang ngayon, ang baho-baho mo?
Oh!
Oh, ang baho mo!
Real talk!
Pamoy nga! Oo nga!
What if ang kapal ng bugubat mo?
Okay lang.
Medyo-medyo ah!
What if, tignan mo, pati sa'yo may gubat hanggang dito. Ano? Ano?
If sa akin dito, sa'yo, eto.
Aray! Ito, sumusobra ka na ha.
Oh.
Kala mo.
Oh, up, up.
What if, sabihin ko sa'yo, mangagaw ka ng asawa.
Oh!
What if hindi ko siya inagaw, kusa siyang lumapit sa akin?
Inagaw mo. Alam mo kung bakit?
Hindi.
Kasi ahas ka.
Bakit?
Ay! Ahas ka!
Ahas!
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 Ahas ka! Oh, lumalabas! Lumalabas!
Ayusin mo, ayusin mo. Bumibit.
What if ikaw yung ahas kasi kinuha mo yung boyfriend ko?
Papatol ako sa boyfriend mo. Eh, tignan mo, oh. Kamukha mo nga yung boyfriend ko. Oh. Oh, balik mo yan, balik mo yan.
Boyfriend!
Balik mo yan, ahas na to.
Boyfriend!
Kamukha nga!
Ano, ano? Kamukha mo si Nyoy Nyoy Palaboy, ah.
Huh.
Oh, ano, sige, bumanat ka.
What if kamukha mo yung tito ko?
Oh! Tito Gaming!
Ang pogi. Ang pogi naman ng tito mo, no? Nakakahiya sa'yo, girl.
Oh, last banat para kay Juliet.
What if yung apam mo lumapit na talaga sa akin, ayaw nang bumalik sa'yo?
Oh! Girl, lahat ng apam ko, wala nang pera yun, kaya pupunta sa'yo. Alam mo kung bakit? 75 pesos ka na lang eh.
Ooh, nakalahati 150.
Oh, ano,
May
Huh.
ano, ano?
tawad!
Ano?
What if kahit 75 ako, nasa performance pa rin yan.
Oh!
Performance? 75 pesos, mabubuhay ka ba ng 75 pesos, girl?
At least nag-e-enjoy sila.
Sila yung nag-i-enjoy. Eh, kung ako magiging lalaki, hindi ako mag-i-enjoy sa'yo, yo. Amoy barnis ka na eh.
Uy!
Ano? Ano?
Bakit? Amoy formalin ka.
O bakit? Okay.
Kaya ka nga iniiwan eh.
Kaya nga formalin kasi hindi inaagnas eh. Kasi tignan mo yung tsura mo, oo. Tignan mo, may mouthpiece ka pa. Tanggalin mo. Tanggalin mo, hindi pa rin nagagawa yan.
Oh. What if kaya hindi ka naaagnas?
Huwag mo hawakan.
Bakit? Akala mo maganda ka?
O bakit? Hindi ka maganda.
Oh, time, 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 time.
Awat, awat.
Oh, ba't ka kumakapit? Oh, teka lang. Oh, mga maiingay, mag-ingay.
Home!
Oh.
Okay, mga kaibigan, nasaksihan natin ang round 2. Pero this time, may mananalo na. At ngayon, malalaman natin kung sino mananalo. Hindi ako pwede, host ako eh. Go, go, go. Hindi ka rito.
Ah, sige.
Hindi ka rito. Sino para sa'yo mananalo? Si Juliet o si Matilda?
Ayusin mo ha. Huwag mo hawakan.
Eto!
Ooh, see?
Ano? Ano?
Ang round 2, binigay natin para kay...
Matilda.
Congratulations, Matilda. Congratulations, congratulations. Congratulations. Oh, tama na. Oh, magkita tayo sa round 3.
Hindi, papalag pa eh.
Magkita tayo sa round 3.
Papalag pa eh. Ano?
Ano?
Ano? Sige, pre.
<laughs> Bakit si Matilda ang boto mo?
Matindi yung laban, napanood naman natin. Talagang dikdikan ng mga baho nila. Kaso medyo pangit lang yung isa.
Asim.
Kaya Matilda.
Oh no!
Next time ulit, ha?